Araw sa inyo mga bossing. So nagre-repair tayo ng filter trap. So i-repair lang natin ito dito. Tapos ito mga boss, tinanggal natin yung tubig. Tapos nilagyan natin ng graba. Tapos pipinis natin ng konti. So para yung matitira dyan mga bossing, konting-konti lang. So kung may matira mga media lang matitira dyan. So pag masyadong malalim kasi yung catch basin, na-stuck yung tubig. So gawin natin, magtira lang tayo ng mga media o uno. Tapos ito mga boss, ano natin to, pupluringan natin. So yun lang yung activity natin ngayong araw. Magandang araw sa inyo mga boss. So tuturuan ko lang kayo mga boss kung paano bang tamang pagdiklag ng tubo. So ang ginawa namin mga boss, pinasok na namin itong aming sewer rod. Tapos nilagyan namin ng lubid. Kaya yung basahan ko yan. So ito mga boss, oh. So hilahin namin mga boss yung lubid ha. Ito. Para sa mga gusto magdiklag dyan, barado yung mga ano nyo, mga tubo nyo, itong gagawin nyo mga boss. Yan, ako siguro yan. Yan. Tapos ito boss, lalagyan namin ito ng basahan. So ayan oh. Mapapansin nyo. Yan. Yan, kung alam mo doon. Yan. Kaya sa mga boss, sa mga barado yung mga tubo nila dyan. So PM lang mga boss. Pag-usapan natin. Dito lang, sa likod lang.
Baka maiwan.
Ay, maiwan, sige.
Baka maiwan.
So ayan mga boss, ha, tatandaan nyo ha, lalagyan nyo ng basahan yung lubid, tapos maghahatak kayo kabilang dulo, kabilaan kayo maghahatak. So ito simpleng pamamaraan lang ito mga boss, kahit sa bahay natin, pwede natin ito ma-apply kung barado yung tubo. So lalagyan natin ng basahan yung lubid sa kalagitnaan. Tapos maghihila-hila lang kami. Yan, lagyan mo yan. So lagyan nyo mga boss ng alambre ha, para hindi maiwan yung basahan sa loob. So lagyan nyo ng alambre. So pinaka-stopper niya to. Kasi pag hinila mo to at naiwan yung basahan sa loob, so mahirap yan mga boss, mahirapan tayo. So yan. So ganito boss ang magiging resulta niya ha. Tatandaan nyo lagi no. Simpleng pamamaraan lang to, simpleng diskarte lang to mga boss. Sana dapat alam nyo na itong ganitong diskarte.
Mga boss, tapos na rin. So babanatan na namin. So kabila ka Roy. So maghihilaan lang kami mga boss ah. Hila. So yan mga boss, oh, mapapansin nyo. Ayan. Wait lang, wait lang. So yan mga boss, saktong-sakto lang yan oh. Ayan oh. Yan, sige. So yan mga boss, yung aking kasama. Ano? Andiyan na? Andiyan na? Ayan pala eh.
Di pa, wala pa, wala pa.
Sige. Ayan. Yes, ayan mga boss oh. May laman siya, konti lang.